Magandang umaga mga kalakwatsa sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So nandito tayo uli mga kalakwatsa sa Divisoria para maghanap ng paninda. So ang target nating bibilhin mga paninda ngayon mga kalakwatsa ay mga school supplies. Kasi yun ang in ngayon, magpasukan na. Nagpabalik-balik na ako dito sa Divisoria mga kalakwatsa nung mga nakaraang linggo pa. So naghanap ako ng mga notebook na maliit, yung spiral o kaya yung yarn. Pero walang stock. Out of stock ngayon mga kalakwatsa. Iwan ko kung bakit. So ngayon naman ay magbabaka sakali tayo kung na mayroon na para makabili tayo. Kasi marami na ang mga customer na nagtatanong. Gusto na ring bumili. Binabaybay natin tong Santo Cristo Street mga kalakwatsa. Kasi sa paglampas mo ng Divisoria Mall, pagdidiretsuhin mo ito ay nandoon yung mga bodega ng mga school supplies. So magbasakali tayo na makakabili tayo doon. So nandito na tayo mga kalakwatsa sa may Divisoria Mall. So pasok muna tayo dito sa Clavel Street para bibili ng iba pang paninda. Bili muna tayo ng pang elektrisidad dito mga kalakwatsa. Kasi ubos na yung switch natin, yung sakit, saka saksakan. Marami pang iba, so daan muna tayo dito para mamaya di na tayo dadaan pag mabigat yung dala natin. Nandito na ako mga kalakwatsa, so pili muna ako ng mga bibilhin ko.
A few moments later.
So ayan mga kalakwatsa, nakapamili tayong pandagdag paninda. So punta naman tayo doon sa tindahan ng school supply. Tingnan natin kung may mga notebooks ng tinda.
Nandito na tayo mga kalakwatsa sa Divisoria Home of Fashion and Accessories.
Tapat lang to ng Divisoria Mall mga kalakwatsa. Ay, out of stock. Wala na tayong chalk, ma'am, yung ano?
White chalk?
Oo.
Ayan po. 5 isang box.
So ito lang yung mga notebooks nila dito mga kalakwatsa, mga character notebook. So wala yung ginagamit na notebook sa mga elementary grades o yung mga maliliit na notebook na spiral o kaya yarn. So wala pa rin daw dumarating na stock. So ito yung iba pa nilang paninda mga kalakwatsa, mga ipit. Ang available lang nila dito mga kalakwatsa ay mga coupon bond, mga papel from kinder to grade 6 o intermediate.
7.
Tsaka mga composition notebook.
Parang silang notebook.
Wala rin silang writing notebook dito. So di pa raw dumarating yung order nila. Baka next week naman daw. Ito yung writing notebook ng kinder at saka prep. So wala dito mga kalakwatsa. So hanap tayo sa ibang tindahan at saka sa mga bodega. Baka may stock sila. So lakad ulit tayo mga kalakwatsa. So baybayin ulit natin tong Santo Cristo papunta sa unahan. So tingnan natin sa ibang tindahan. Pag wala, ihanap tayo sa bodega. Sa bodega kasi mga kalakwatsa ay bultuhan dun eh. So kung kaya naman ang budget natin, try natin.
Dito tayo sa ibang tindahan mga kalakwatsa. Wala pang stock ng notebook, ano? Walang ano.
Puro wala.
Pero yung mga sa ano sir, yung sa highway, mayroon silang ano sa bangkita, saan kaya sila nakaano?
Mga bangketa meron yan. Kasi mga dating mga suki nila mga bodega. Kasi yung mga bodega hindi nagsusupply sa mga
So wala din silang stock dito na mga notebook mga kalakwatsa. So try tayo sa mga bodega.
Mga bodega.
Kasi ilang balik namin.
So tingnan natin, sana mayroong silang mga stock doon.
kagaya niyan, bodega, hindi sila nagbibigay
Kaya nga di.
So papunta na tayo sa bodega mga kalakwatsa. So ito mga kalakwatsa ay mga bodega na rin to dito, mga kung ibang paninda. So siyuri natin to dito. So ito mga kalakwatsa, ito yung tindahan. Try natin.
Kahit ano na assorted.
Wala rin silang notebook dito mga kalakwatsa na maliliit na spiral o kaya yarn. So ito yung mga school supply nila dito. Wholesale to dito mga kalakwatsa. Mas malaki ang kikitain mo. Kasi maramihan ang bilihan dito. Mas kikita ka. So dito matatagpuan lang ito mga bodega dito mga kalakwatsa sa may Fundidor Street.
Magkano po isang ganito po?
Pagbaybayin mo yung Santo Cristo Street, paglampas mo ng
Ang laman ay 12.
Divisoria Mall, so makikita mo yung Lavezares Street, kakaliwa ka roon. Pagkaliwa mo sa Lavezares Street, so sa unahan mayroong Fundidor Street, kakanan ka naman nun, so pasok ka doon mga kalakwatsa. So doon mo makikita yung iba't ibang tindahan na nagho-wholesale, iba't ibang uri ng paninda. So isa na rito itong mga school supply. So makikita mo parang nakatambak lang. So order ka, sabihin mo na lang yung order mo. So kukunin na nila sa pinakabodega, malapit lang din sa pwesto nila. Pag may sapat kang puhunan, so mas malaki ang kikitain mo kasi mas mura ang bigay nila sa bultuhan o maramihan. So walang notebook dito mga kalakwatsa, hindi available, pero bumili na rin tayo ng ibang mga school supply na pwede nating itinda o ibenta doon sa maliit nating tindahan. Hanap pa tayo uli mga kalakwatsa sa ibang tindahan o kaya sa bodega. So sana mayroon tayong makita. So nandito naman tayo mga kalakwatsa sa ibang tindahan. So hanap uli natin yung notebook. So wala din silang notebook dito mga kalakwatsa. So ito yung mga paninda nila.
O si ma'am, ano?
So bili na rin tayo dito ng dagdag paninda.
Dito pa rin to sa Lavezares Street mga kalakwatsa, tapat ng Fundidor Street. So ang kagandahan dito mamili mga kalakwatsa ay hindi ganong matao. Kasi yung namili dito ay mga nagninegosyo din. So kaiba doon sa pagpupunta ka sa mall, siksikan ang tao. Pagpunta kang 168 o iba pang mall dito sa Divisoria, mas mahirapan kang gumalaw kasi siksik ang tao roon, hindi ka ganong makapamili.
Ay, magkano yan, ma'am? Okay. Meron pa akong nakita.
At mas mababa ang presyuhan dito mga kalakwatsa.
Hard cap.
So pag nagninegosyo ka, so mas mainam dito ka pupunta sa Lavezares Street at saka sa Fundidor Street.
Sige, ma'am. Ay, spelling notebook mayroon?
Nandito yung mga ano. Basta pagpunta mo rito, baybayin mo lang yung Santo Cristo Street. Tapos may mga street ka makita pa sa kaliwa. Yan Lavezares. Pasok ka lang dito sa mga street dito mga kalakwatsa, makikita mo yung iba't ibang mga tindahan.
Wala pa naman, ma'am. Ano, pwede ko nang daanan.
Ah, sige po. Anong pangalan kuya?
Elmer.
Ano, sir, te?
So iniwan uli natin yung nabili natin mga kalakwatsa, dadaanan natin uli mamaya. So punta uli tayo sa ibang tindahan. So ganun din ito mga kalakwatsa, pag namili ka, so iiwan mo lang dun sa tindahan na binilhan mo. So para hindi ka na bit-bit ng bit-bit.
Balik.
Okay, tara mga kalakwatsa, nakapamili na tayo. So pero mayroon pa tayong dadaan ng isang tindahan. Bumalik tayo dito mga kalakwatsa sa Divisoria Home of Fashion and Accessories kasi mayroon pa tayong bibilhin. So dito naman tayo ngayon mga kalakwatsa sa Divisoria Mall kasi tingin tayo baka mayroon tayong magustuhan. May nagpabili pala sa akin ng clip fan na kalimutan ko doon
Dito, ate, magkano? Ito ba yung
Ito kapatan namin 140, 120 wholesale.
sa bodega. So ang clip fan dito ay 120 kapag apatan, kapag wholesale.
Pag isa, 140 lang. 15 at saka 10, tanong mo na lang.
Tapos 140 kapag hindi wholesale. Pag limahan naman ay 140 yung wholesale, 180 yung hindi.
anim pataas? At yung limahan, ay yung 140 na yan, saan yan?
So sayang,
Wholesale din yan.
Ay, pag ano, pag wholesale, pag
medyo nakapos na tayo ng budget mga kalakwatsa. So baka sunod tayo bibili para dun sa mga customer din na umorder sa atin.
O ayan mga kalakwatsa, wala rin tayo nakitang spiral o yarn notebook na maliit dito sa Divisoria Mall. So uwi na tayo. So balik na ulit tayo sa next week para silipin natin uli kung mayroong notebook na ba. Kasi marami nang naghahanap at nangangailangan. So ito yung video natin ngayon mga kalakwatsa. At please, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please pakiclick naman ng subscribe button at ang notification bell. Pakihit na rin ng like at pakicomment na rin. Maraming salamat, ingat kayong lahat.